Eto na sila ngayon. Lalaki na nila. Nakakatuwa kasi ang dami ng bagong tubo. Itong isa may anak na siya. Nakakatuwa kasi ang healthy nila, oh. Ayun, may anak na rin siya. Itong isa. May anak na rin siya. Ang ganda nilang tingnan. Ang healthy kasi lagi silang nauulanan. Malungkot na naman yan pagdating ng summer. Itong isa medyo lumalabas na yung kanyang. Tapos pag may tumubo ito, lalabas na yung totoo niyang ano. Lalabas na talaga yung totoo niyang kulay. Ito ang ganda oh. Ang laki, ang laki ng dahon niya. Malaki kasi yung bulb nito eh. Yung bulb, yung laman niya. Ito yung pinaka ano, mother plant. Dati ito lang. Ito lang to. Ito lang siya yung nag-iisa lang talaga na dumating na nabili ko noong pandemic. Tapos, nanganak lang siya ng nanganak. Ito yung mga anak niya. Ito may anak na rin siya. Ito yung tinanim ko na maliit lang siya na nahiwalay nung nagre-repot ako. Ang aking caladium. And then yung aking mga kasoy. Ang lalaki na rin. Pero hindi pa siya pwedeng itanim ng direkta sa lupa. By January pa. Sa January, 8 months na siya. So, ayan lang ang aking vlog for today. Pinakita ko lang ang aking mga healthy plants dahil tag-ulan. Okay, thank you for watching. Bye, bye, bye for now.